Hello guys, wondering ba kayo kung saan nagpupunta ang mga kapwa nating Filipino tuwing linggo? Kung mag-MTR nga kayo ay kailangan nyo lang hanapin yung Central Station, tapos hanapin nyo lang yung exit B, nakalagay Worldwide House. Ito namang Louis Vuitton yung pinakang landmark kapag magtatram kayo. Hindi nyo na nga rin pala mamimiss ang Jollibee dahil meron ng Jollibee sa tabi nito. Ito na nga pala yung exit B. Pag lumabas kayo dyan ay hindi nyo na nga kailangan tumawid. Kailangan nyo lang maglakad ng konti para makita yung entrance. Bale, pagpasok nyo nga dito ay aakyat lang kayo ng escalator pagkatapos makikita nyo na agad yung entrance niya. Pagpasok nyo pa lang dito ay mararamdaman nyo na agad na para kayong nasa Pilipinas. Guys, hindi lang puro pagkain ang makikita nyo dito. Meron din kayong makikita na mga remittance center. Meron din ditong mga bangko gaya ng BPI, BDO, PNB, LBC, Western Union at kung ano-ano pa. Pwede nyo rin dito ipadala yung mga balikbayan box nyo.
That's it! Bye!